Bea Alonzo at Julia Barretto muling nagkita, muling nagkasama.
Like a Hellcat.
Nagkaroon ng malaking ingay sa social media matapos ang muling pagkikita nina Bea Alonzo at Julia Barretto sa isang event na ginanap kamakailan lang. Ang event na ito ay ang Night of one hundred Stars na ginanap para kay Johnny Manahan o kilala rin bilang Mister M. Ang dalawang sikat na aktres kasama ang iba pang kilalang personalidad ay dumalo sa nasabing event. Ang kanilang muling pagkikita ay naging usap-usapan sa social media dahil sa dati nilang issue. Sa kabila ng mga nangyari, mukhang okay naman ang lahat sa pagitan ng dalawang aktres. Kayo, ano ang masasabi nyo sa balitang ito? And that's all for today's chika. Feel free to share your thoughts in the comment section below. Remember, let's promote empathy and respect in our online community. Until then, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit that notification bell so you never miss any entertainment news. Thanks for watching and see you next time.